Kumusta sa lahat? Mayroon akong magandang balita para sa inyo. Ngayon, gagawa tayo ng McDonald's sa bahay. Gagawin natin ito gamit ang karton. Ilang galaw lang at magiging maginhawang kusina ang mga kahong ito. Tingnan ninyo, makakapagluto tayo ng masarap na burger para sa ating mga bisita. At magpatuloy na tayo, magtago tayo. Mas mabuti yan. Ganda! Ilan pa? Sandali! Maganda talaga tignan. Ayos! Ah, siyempre, ang pamaskot na karatula! Ngayon, narito ang ilang dekorasyon. Mga nakakatawang larawan. Nagdadala ito sa akin ng masayang pakiramdam. Wow! Parang tunay na. Kamangha-mangha! Sino ang gusto nito? Oo, sandali! Kailangan ko ng uniforme para malaman ng lahat kung saan ako nagtatrabaho. Sino ang gustong umorder muna? Sumunod na sa pila! Wow! Tingnan mo, Teddy Bear! Hello, mga kaibigan! Pumili kayo ng gusto ninyo mula sa aming menu! Wow! Magsisimula ako sa sorbetes! Wow! Tatlong cone! Ang lahat ay magiging handa! Unang-una, ihahalo ko ang gatas sa strawberry syrup. Ayan na! Pagkatapos, edi ng ilang sariwa at makatas na berries. Tara! Gawin na natin ito! Pinuputol ito! Kahanga-hanga? Amoy kamangha-mangha!
Sino ang nagsabi nito?
Sandali lang.
Paano ko ito papalamigin? Ang super freezer ko! Mahusay! Ngayon, kailangan na lang nating hintayin itong lumapot. Oh, walang silbi ang whisk na ito! Para makagawa ng ice cream, kailangan kong makaisip ng mas makapangyarihang gamit. Ipinapakita ko sa inyo ang sarili kong imbensyon, isang homemade na makina ng ice cream. Ha! Astig!
Ayun na nga. Nakalimutan ko ng lubusan ang baterya.
Salamat.
Sige, magtrabaho ka na, makina ko! Habang hinihintay, alukin ko muna ng waffle cone ang mga bisita natin. Simulan ko na ang sorbetes na strawberry.
Tingnan mo!
Ito! Ah, paano naman ang pera, miss? Ah, Teddy, meron ka ba?
Wow! Anong nangyayari?
Tuloy lang.
Uy, ganyan nga.
Sino ang mali?
Naghihintay ako para sa susunod na bisita. Oh, hello, Ale. Ayos.
Chop Canny.
Salamat! Ano ang lulutuin ko para sa'yo? Gusto ko ng pahintulutan mo akong mag-isip. Isang gatas.
Shake at isang pie.
Napakagandang pagpili! Paano naman ang apple at caramel pie? Ito ang pinakamasarap na kombinasyong alam ko, nakakatakam! Ngayon, kailangan natin ng masa. Ay, sandali, caramel muna. Ito ang pangunahing sangkap. Sakto! Woo! Ngayon, ilalagay na ang lahat sa masa. At ibabalot na ito. Iihaw ko itong pie sa bago kong kalan. Ako'y mahusay na kusinero.
Pasensya na.
Pero heto na ang apoy. Hindi sapat na malutong ang balat.
Ah, ganun ba?
Hindi bale, aayusin ko ito kaagad.
Men.
Venius! Walang makakaalam!
Darating ka na ba? May mga kailangan akong...
Ikaw ang gumagawa.
Oh! Oops! Isang saglit. Nakalimutan ko ang tungkol sa cocktail. Kailangan ko ng ice cream agad-agad at lahat ng pinakamasarap na sangkap. Ayos! Heto na, madam! Ang inyong pie at milkshake ay halos handa na. Heto na. Wow!
Maganda ito. Heto ang pera mo.
Oh!
Maraming salamat! Kain tayo!
Inaantok na ako.
Gutom na gutom na ako.
Gamit ang pie.
Hindi talaga.
Hintay. Takot.
Oops! Pasensya na. Siguro cocktail hindi maaari. Nakakahiya. Mas susuwertehin ka sa susunod. Nakakapagod ito.
Ako ang pinakamayamang tao sa lugar na ito at kaya kong bilhin ang lahat ng bagay na...
Wow! Kumusta, Ginoong Ethan? Narito ang aming menu.
Makatas na burger.
Oh, hindi lang burger? Ah, oo nga.
Oo, hindi lang burger, kundi sobrang maanghang.
Kahit anong sabihin mo.
Paano ko ito gagawin?
Ah! Karne pa lang yan. Wow! Alam ko! Nasa akin na lahat ng kailangan ko para dyan. Gagawin ko ito. Sandali lang. Grabe!
Ito ba ay nagpapalamig?
Oh! Sakto para sa aking karne. Ano pa? Siyempre, isang kalan. Sige, oras na para magtrabaho. Kamusta? Ngayon, ang karne na ito ay magiging toasted burger patty. Ilagay ito at wow! Tignan mo yan! Ang ganda!
Po, sir.
Kakainin ko sana ito. Pero kailangan kong gumawa ng burger para sa bisita. Isang salad, patty, keso, sibuyas, kamatis, maraming paminta.
Gusto mo ito?
Oo, ginagawa ko.
Magaling!
Ah, siguro. Aba, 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 mukhang mainit ito. Nabigla rin ako.
Simulan natin.
Oh, narito ang iyong order. Sana'y magustuhan mo ang pagkain mo.
Salamat! Para sa'yo ang perang ito.
Anong ibig mong sabihin?
Tingnan natin ito. Ayos! Handa na akong tikman ito eh. Masarap, pero ang init.
Oh! Oh, ang pera ko! Nasunog ito!
Oops! Pasensya na. Huwag kang mag-alala. Ililibre kita ng burger din.
Ano? Salamat, Ginoong Ethan. Napaka-generous mo.
Malamig. Maganda ito.
Talagang ganon.
Tumahimik!
Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel. Kita-kits, mga kaibigan.